Yes, ang magandang araw sa inyo mga kabrosis at napakaganda ng kalagay ng dagat. Sobrang kalma, parang ilog. Pakita ko sa inyo. Yan, parang ilog ang dagat, oh. Marami nga lang siyang ano, yung water lily, ano. Naglutang sa dagat kasi yung galing sa ano, sa Maynila, Ilog Pasig. Dito ngayon ang mga bangka, oh. Walang lumaot. Salubong sana tayo sa ano, eh, mangingi tayo isda, eh. Walang lumaot, oh. Ayan, lahat ng bangka. Ayan, bali maglakad-lakad tayo para tayo ng terminal. Ayan, marami na may mga sundalo doon, no? May mga bangkang sinisita ng ano, na Coast Guard. Masa. Ano daw?
Ito ho.
Ano nakuha na? Punta kami ng terminal. Wala, kakonti isda. Hindi rin kami nakabili. Bali, naglalakad ulit tayo sa tabing dagat. Shoutout kay Kalea Subion, kay Ka Richard, kay Clark, kay Princess at kay Lian. Yan, shoutout. Kay Baronski TV, kay Ka Mike TV, kay Paring Boy, kay Paring Nogi, kay Maring Karen, shoutout kay Paring Joel. Ayan. At shoutout din kay Chris TV. Ayan, kay John Fishing TV at saka kay Pampi Fishing. Ayan. At shoutout sa lahat ng Mamigs. Kay Tita Shirley, kay Tita Jerry, kay Maricoy. Ayan. At kay Ate Eva. At sa lahat-lahat ng Mamigs. Shoutout. Ayan. At sa lahat ng aming viewers at subscriber. Hanggang dito na lamang. At paalam na, wala tayong nabiling isda. Ka Joni TV. Bye-bye.